Good morning po mga kasenyor. Kumusta kayo? Kahapon ay kuhan ako ng aking lawn, nag-detach o nagtanggal ako ng mga tuyong damo. So ngayon naman po ay ako ay mag-uumpisa ng magbungkal ng aking garden. At bago umulan, kasi may forecast ng ulan dito sa mga 2 days from now. So ngayon ay medyo mainit pa. Umpisahan ko ng bungkalin nito ang aking garden at kung hanggang saan ako makayari, di bukas yun naman ang itutuloy ko. So samahan na lang po ninyo ako mga kasenyor sa aking pagbubungkal ng garden. At spring naman na ngayon, kaya pwede na siguro. Pero bago po ang lahat igagaya ko muna itong aking mini roto tiller. Yung dati kong ginagamit, yung maliit na rotovator ko. Bali, ayan po yung aking rototiller. At lalagyan ko lang ng langis yung mga gulong at kanginang inilalabas ko umiingit <clears throat> pagka pinagugulong ko. Bali, ito naman po yung aking ilalagay. Yan. So, kuwan po ito, panlangis sa kadena ng motor. Yun naman kabila. Ayan. So, ngayon, titignan ko naman, checkin ko naman yung gasolina.
Okay pa, meron pa naman. Susubukan kong paandarin para <clears throat> makita kung okay pa. Ayaw yata magtuloy. Oh. Ayan. Nakaandar pa rin. So, sige pa mga kasenyor, at mag-uumpisa na akong kuha ng aking garden, magbungkal.
Hindi pwede yung mini rotovator ko rito sa garden kong tinatamnan ng bawang. Kaya itong aking manual garden cultivator ang ginamit ko. Kasi madapurak yung mga tumutubong bawang. Iba na talaga yung nagkakaedad. Bumabagal ng kumilos, hindi pa makatagal ng nakatayo. Kaya ang ginagawa ko na lang, konting trabaho, konting pahinga, at talagang masakit na sa likod. Eh, ramdam na ramdam mo yung panghihina ng katawan mo. Na nung nakaraang summer, eh, nakakapagtrabaho pa ako ng tuloy-tuloy, eh, pero ngayon eh, hindi na po pwede at umaangal na yung aking balakang. So ayan, nakatapos na. Saka ko na lang uli ito aayusin.
Oh, ayan at sumuko na yung aking balakang, yung aking likod. Kaya nagliligpit na ako ng aking mga ginamit at <clears throat> sa susunod na lang siguro ako magbubungkal uli. Ito na lang mga maitabi na lang itong aking mga ginamit at makapagpahinga na.
Sundan mo. Patayin mo na.
So ayan mga kasenyor, ako eh nakatapos na dun sa isang panig nung garden ko na pinagtatamnan ko ng sibuyas at saka bawang at kamatis. So hihinto muna ako at kuha na, mga banda alauna na siguro ngayon yan. At nakapundo na naman. Ayan o. Kanina maaraw. Pero ngayon ayan, nakapundo na naman yung ulan. Masarap sana magtrabaho ngayon dahil nga hindi masyadong mainit ang sikat ng araw. Kaya lang eh, hapon naman na. Bali, papakita ko na lang sa inyo yung nayari kong mga plat. So, dito ko dati itinatanim yung bawang. Ayan. Nabungkal ko na rin. Hindi ko na ginamit yung rototiller ko at kuwan, masyadong maliit eh. Meron ng mga bawang na tumubo na naiwanan na siguro namin nung nakaraang summer. So, iba na lang yung ginamit ko. Dito naman yung sibuyas. Ito ang taniman ko ng sibuyas. Ayan. Ito, ni-rototiller ko to nung aking <clears throat> pang bungkal na di makina. Ayan. Diyan ko itinatanim yung sibuyas. Tapos, dito naman, ayan, kamatis na may tinatanim ko dyan. Mga konti lang na may kamatis ko tinatanim, mga 5 puno. Ayan. At yung pagtataniman ko ng patani, hindi ko pa nagagawa. Bali, dyan sa gilid niyang bakod. Diyan ko itinatanim yung patani. Eh, ala pa naman akong punla. Hindi pa ako nakakabili uli ng buto.
So ayan. Ito yung isa pang pinagtatamnan ko nung bawang na hindi ko na rin nagamitan nung mabilis kong pambungkal at meron ngang mga tumubo na bawang. Ayan o. Bali binungkal ko lang yan at siguro baka bukas ko na uli ayusin yung plat. At doon nga yung mga patani sa gilid na yun. So, tatabi ko na lang muna yung aking ginamit at bukas ito namang kalakihan ng aking garden ang kukunin ko. Irorotovator ko. Ayan. Dito ko tinatanim yung kwan, yung patatas sa lugar na ito. Dito. Tapos yung ibang halamang gulay na kwan dito naman sa lugar na ito, diyan sa bandang dulo. Yan. Mga yung labanos, yung talong, diyan ko tinatanim. Tapos dito sa kabilang gilid, dito nagtatanim naman ako dito ng kwan, ng broccoli. Broccoli at saka kwan. Baka magtanim ako ngayon ng mustasa. Yan. <clears throat> Dito naman sa lugar na ito, itong kapraso na ito, diyan ko naman tinatanim yung aking sitsaro o sweet peas. Hindi rin din marami ang itinatanim ko, konti lang at kasi binabakuran ko pa ito eh. Dahil nga yung mga ibon na mayang bahay dito, meron din dito nun, kinakain nila yung mga dahon tsaka yung bunga. Kaya nilalagyan ko pa ng bakod. Ito naman yung mga ginamit ko. Yan. <clears throat> At itatabi ko na lang muna sa loob. Ayan mga kasenyor, ako ay nakatapos na nung aking pagbubungkal ng lupa. Maraming salamat sa pagsama niyo sa akin. At hanggang sa susunod na video na lang ulit tayo mag sama-sama. O sige po mga kasenyor, bye-bye na.